Welcome to my YouTube channel.
Good morning mga katikim! Tara, luto tayo ng tanghalian. Simple lang yung ulam namin ngayon guys. Itong galunggong at saka gulay. Ito nga, tinimplahan ko na itong galunggong ng asin at saka paminta. Yan lang talaga guys ang ginagawa ko pag nagpiprito. Kasi mas gusto ko talaga yung may lasang paminta. Unahin ko muna guys lutuin itong pritong galunggong. Iprito na natin dito sa non-stick pan. Yan. After nyan guys, takpan natin. Prepare ko naman to guys itong mga gulay dito. Yan, inuna ko nga muna itong mga samya, sibuyas, saka bawang. Sunod naman tong carrots. Yan, balatan din natin guys. Tapos hiwain din natin. Yan, ganyang hiwa lang guys ang aking ginagawa. Sunod naman natin guys itong sayote. Yan, balatan natin at hiwain. Ito na guys, tapos na. Magisa na tayo guys ng giniling na baboy, bawang at saka sibuyas. Isunod na rin natin guys itong sayote. Halo-halo lang natin ito guys at saka takpan. Tapos balikan na natin. Ito, pag ganito na guys, yan, medyo luto na siya. Lagyan natin siya ng oyster sauce. Yan. Isunod na rin natin guys itong repolyo. Tapos lagyan na rin natin ng paminta. Yan, halo-halo lang natin ulit at takpan. Tapos lagyan natin ito ng red and green bell pepper. Masarap to guys. Halo-halo lang natin guys hanggang sa maluto. Ito na guys, luto na. Ininit ko rin guys yung luma naming ulam na chicken adobo. Kain tayo. Thanks for watching.